Dito ka, ano?
Kaya ka dyan, mausamod ka, yari ka talaga.
Diyan ka, Teo, sa may ano.
Yari ka talaga.
Dali na. Diyan, te. Tayo ka dyan, te. Yan. Ria, harap dito na. Harap na eh. Solo mo na, ate. Wala, umakyat talaga sila, oh.
Madarus-os kayo, ha? Yari kayo pagbaba nyo. <laughs> Nak, yari ka, di ka na makababa.
Paano nakasandals ka?
Yari na, hindi na makababa. <laughs> Ah, hindi na makaakyat. Yari na. Ah. Hubarin mo sandals mo. Tulong, tulungan mo, anak. Mahatak yan, mahatak, gugulong yan. <laughs> Gugulong talaga kayo, sige kayo. <laughs> Ah, hindi na kayo makababa. Ah, hindi na kayo makababa. Hindi na kayo makababa.
Picture muna.
Ano? Hindi na makababa, ala.
Kayo kababa. Bahala kayo dyan.
Ala, hindi na.
Baba ka na si Ria, ay si Regine, yung kapatid niya din.
Hayaan mo lang si Bunso na, hayaan mo lang. Hindi na makababa, ala. Oo. Hubarin mo yung sandals mo. Hubarin mo.
Sandals mo lang, baka masira.
Hubarin mo. Muntikan ka, nak? Muntikan ka?
Dalawa, yung
Picture mo kami
Nagpipicture.
Halika, halika.
Ayan mga idol, napakasaya talaga ng mga anak ko mga idol. Malupit. Ayan si Commander, pinipicture naman yung mga anak mga idol. Habang nagpipicture siya mga idol, ako din taga-video mga idol. Ayan, sobrang saya talaga dyan ng tatlo kong anak mga idol. Lalo na yan si Batang Tricycle mga idol, sobrang saya. Grabe kung tumawa mga idol. Ayan, napakalakas talaga tumawa dyan ni Batang Tricycle. Pero katatapos lang nila mag-away magkapatid dyan mga idol. Ayan, si Ate Rhea at saka si Batang Tricycle mga idol. Napakalambing na magkapatid na yan mga idol. Pero kung mag-away, grabe mag-away ang magkapatid na yan mga idol. Si Ate Rhea at si Batang Tricycle, ayan oh, grabe yan tumawa si Batang Tricycle mga idol. Napakalakas tumawa sa sobrang saya niya mga idol. Masaya, ayaw pa nga umuwi ni Batang Tricycle dyan mga idol. Sabi ko, gabi na anak, kailangan na nating umuwi. Baka hindi na tayo makasakay ng bus papuntang Bulacan. Ayan, sobrang saya talaga ng tatlo kong anak. Habang yung isa kong anak mga idol na si Regine mga idol, puro picture yan mga idol. Puro picture siya mga idol. Hindi na siya nakikipaglaro sa kanyang mga kapatid mga idol. Ang naglalaro lang dyan mga idol, ang magkapatid lang. Si Batang Tricycle at si Ate Rhea.
Abot mo, nak? Ito rin.
Kaya mo, picture mo tayo?
<laughs> Sige na.